Pagkain ko ngayong gabi, guys. Papaya at pakwan. Ayan. Hindi muna ako kumain ng rice, guys, ngayon. Iwas muna tayo sa carbohydrates. Ito muna pagkain. Ito muna ang substitute ng rice. Papaya at pakwan. Ito, matubig ito. Maganda ito sa katawan. Ang pakwan. Ayun, pulang-pula yung pakwan na nabili ko, guys. At saka itong papaya. Ayan. Iwas muna tayo ng carbohydrates, guys. Pagkagabi, ito na yung kinakain ko. Sa tanghali na ako kumakain ng kanin, guys. Kaya salamat sa inyong panonood. Yan. At iwas tayo muna sa carbohydrates, guys.